بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Tuloy natin ang ating episode sa ating subject, paksa na pinamagatang ano po ba ang Islam? Ustad Abdullah or Kauji, ito ngayon ay pinag-uusapan naman natin ang nakaraan tungkol po sa Islam. Ngayon po ba, mapapatunayan po ba sa ating Quran? O sabihin nila sa inyong Quran na mga sugo, pati si Jesucristo ay Muslim? Mayroon ba tayong masabi dyan tungkol po sa Quran na sila po ba ay mga Muslim?
Meron tayong masasabi riyan. Sapagkat ang Quran mismo ang nagpapatotoo dito sa chapter 5, verse 111.
Aha. Nga mayroon palang nagsabi na mismo ang mga disipulo ay mga Muslim.
Na disipulo ni Kristo mismo, sila ay mga Muslim.
Eh nabanggit na natin kanina nga si Jesucristo mismo Muslim.
Yeah.
Di ba? At yung sila ni Abraham, sila ni Isaac, sila ni Ismail, Muslim. Nabanggit na natin kanina.
Nabanggit na natin yun.
Ayon sa Suratul Imran, chapter 3, verse 84. At sinabi naman natin kanina, nabanggit din natin na ang Quran, ang Allah mismo nagsabi sa Quran chapter 3, verse 85, nga ang relihiyon niya ay Islam. So mayroon bang katibayan tayo rin na yung disipulo ni Jesucristo?
O sila mismo may sabi.
So,
Mahirap na tayo magsabi, Ustad, sapagkat pagka tayo ang nagsabi, baka isipin nila kinakabig lang natin yung mga apostoles para maging karelihiyon natin.
At saka hindi tayo nagsabi, si Allah ang mismo ang nagsabi na sila ay mga Muslim.
Siya mismo, basahin natin.
Basahin ka natin. Quran chapter verse 111.
Dito chapter 5, verse 111, dito sa Surah Al-Maida. Ito ating mababasa. And when I, Allah, revealed to Al-Hawariyun, the disciples of Isa, Jesus, to believe in me and my messenger, they said, we believe and bear witness that we are Muslims.
Muslim. Ang mga disipulo ni Jesucristo ay Muslim.
Sila mismo may sabi.
Ang tanong naman natin dyan, kaya, si Kristo kaya, mapapatunayan natin sa kanilang Biblia na si Jesucristo ay Muslim? Eh, siya mapapatunayan mo nga natin Kakute or Kaoje, kung si Jesucristo ba mismo ay Muslim ayon sa kanilang Biblia, dahil kung babasahin natin, or nabasa na natin kanina.
Mapapatunayan natin yan. Oo, sige. Oo. Nabasa na natin eh.
Pero sabihin nila, eh, Quran yun eh. So kung dito naman sa Biblia, papatunayan mo nga Kaoje, na si Jesucristo ay Muslim ayon sa kanilang Biblia.
Ayan.
Okay.
Maganda yan. Kinakailangan kasi makita natin yung mga lifestyle, pinakauri ng pamumuhay, sapagkat ang tunay na relihiyon ay complete way of life.
Oho. Ang madali ko lang sabi, Ustad Abdullah, balbas lang eh. Mabalbas, si Jesucristo sa balbas pa lang ay Muslim na eh.
Balbas pa lang eh. Diba? Oo.
Wala kang makita ngayon nga pare. Yung kapatid ko lang palang pastor sa nga Sabadista, mahaba ang balbas.
Oh. Oh?
Pero bihirang Kristiyano na pastor o reverend, pare, na mahaba ang balbas.
Oh.
Eh kung sinusunod niya si Kristo, tingnan mo si Jesucristo mahaba ang balbas. Ikaw, parang si Jesucristo na rin ang balbas mo.
Mahaba eh.
Anong katunayan dyan sa Biblia? Anong pruweba mo nga si Jesucristo ay Muslim?
Kaya unang-una muna natin alamin yung pinakatatak ng pagiging Muslim. Yung tatak.
Sige, sige nga.
Na yan ay mula sa kanyang ninuno na si Prophet Abraham alayhi salam.
Tatak.
O, basahin natin sa Genesis 79-13.
Aha, sige, basahin natin.
Dito nagsimula yun eh.
Nga, tanda bilang Muslim.
Yung mga tanda na yan ng pagiging Muslim eh.
Eh,
Sapagkat sa kanya ibinigay scriptures na kung tawagin natin ay suhuf.
bago dyan na Ustad Abdullah, alam ko sa fraternity may mga tatak.
Yan, tama.
Ano ba yung tatak? May sunog ka sa sigarilyo isa? Mga apo ba?
Ano yun, apo?
Ayaw ko, apo.
Isa ba o tatlo?
Basta mayroong tatlo, mayroon ding isa.
Oo, may tatlo eh. O, di natin.
Ang iba naman may taktak sa likod.
O, meron sa dito sa ganito, yung ano yan, the guardian.
May organization sila nga tatak. Oh. Ang mga Hindu rin, may tatak sila dito eh. Kung virgin, Ustad, yung babae, mayroong tatak dito.
Oo.
Kung balo,
Pagka pula, virgin, gano'n ba yan?
aywan ko, basta may tatak sila dito. Virgin, mayroong tatak sa dito.
Oo.
Ito naman, pag may asawa, may tatak. Balo, may tatak. May mga tanda.
O, tanda.
Bilang Muslim kaya, ano kaya ang tatak?
May tanda. Eto, tanda ng pagiging Muslim.
Tanda ng pagiging Muslim.
At ang nagbigay mismo nito, kung ito relihiyon ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, siya mismo nagbigay ng tatak.
Ito ay hindi ito Quran, ito ay Biblia.
Biblia to. O, gusto mo pakita tatak sa mga Muslim.
Tingnan natin ang taktak sa mga Muslim.
Ito ang tatak ng pagiging Muslim.
Okay.
Ibig sabihin na ay mga tao na ganap na sumusunod sa kalooban ng Diyos na si Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Basahin mo.
Basahin natin sa Genesis 17:9 hanggang 13. At sinabi pa ng Diyos kay Abraham at tungkol sa iyo, iingatan mo ang aking tipan, iingatan mo at ang iyong binhi pagkamatay mo sa buong kalahian nila. Ito ang aking tipan na inyong iingatan sa akin at sa inyo, at ng iyong binhi pagkamatay mo. Tutuliin ang bawat lalaki sa inyo, at kayo tutuliin sa laman ng inyong balat ng masama, at itong magiging tanda ng aking tipan sa inyo. At ang may 8 araw ay tutuliin sa inyo. Ang bawat lalaki sa buong kalahian ninyo, ang ipinanganak sa bahay o ang binili ng salapi sa sinumang taga-ibang lupa na hindi sa iyong lahi. Ang ipinanganak sa bahay at ang binili ng iyong salapi ay dapat tuliin. At ang aking tipan ay sa iyong laman na pinakatipang walang hanggan.
Walang hanggan.
Hanggan.
Everlasting. Bagay, everlasting.
Ibig sabihin ay habang ang mundo ay mundo, tuloy ang tanda na ito.
Ay nanatili. Matindi. At may koneksyon ba ito tungkol kay Jesucristo?
Eh, konektadong konektado, Ustad.
Konektado.
O, konektado.
Bakit? Bakit mayroon bang katibayan din nga si Jesucristo ay Talagang may tanda na ang tanda ay pagpatuli, mayroon na rin si Jesucristo.
Sapagkat, Ay magugulat yung ating mga televiewers pagka binasa natin.
Sige nga, basahin nga natin, basahin.
Ha, pakinggan mo dito.
Okay.
Nako, ako eh, medyo excited akong basahin to eh.
Ano ka? No, nanggigigil ka dahil
Sapagkat nung tayo mga pastor pa, nung ikaw evangelist ng Seventh-day Adventist, hindi na ituro ito eh.
hindi yan sinasabi. Hindi yan sinasabi.
Kahit nung naging pastor ako ng Iglesia ni Cristo, wala kami naging leksyon na ganito eh.
So basahin mo muna kay Jesucristo.
Babasahin natin sa Lucas 2:21, ganitong ating babasahin.
Lo, na si Jesucristo may tatak.
Ito.
Sige, pakibasa nga.
At nang makaraan ng 8 araw upang tuliin siya, ay tinawag na Jesus ang kanyang pangalan na siyang itinawag ng anghel bago siya ipinaglihi sa tiyan.
Matindi. Matindi pala. Na si Jesucristo ay tuli rin.
Tama?
Pero kung tunay ka na Muslim, dapat tuli.
Mm-hmm.
Pero kung tunay ka na Kristiyano, dapat, basahin mo nga, ano ang tanda pag ikaw naman ay tunay na Kristiyano?
Ako, pagka Kristiyano, ito naman tanda, sapagkat na may kinalaman dyan sa Kristyanismo, itong si Pablo eh.
Okay, basahin natin yan. Okay. Matindi yan.
Oh, basahin natin, pagka Kristiyano, dito naman sa Galatia 5:1 hanggang 2.
Basahin natin.
Sa kalayaan ay pinalaya tayo ni Kristo, magsitibay nga kayo at huwag na kayong pasakop na muli sa pamatok ng pagkaalipin.
Mm-hmm.
Narito akong si Pablo ay nagsasabi sa inyo na kung inyong tinatanggap ang pagtutuli, ay wala kayong mapapakinabang na anuman kay Kristo.
Grabe. Nang ibig sabihin pala, pag tunay ka na Kristiyano, ay hindi ka magpapatuli.
Ay, wag kang magpapatuli.
Ah, baka sabi nila sa interpretasyon lang yan.
Mm-hmm.
Pero tingnan natin ang Papa sa Roma.
Uh-huh.
May Papa mismo. Saan ito mabasa?
Mm.
Ha? Mabasa kayo sa mga internet.
Mm-hmm.
I-type niyo, Church and Circumcision.
Mm-hmm.
Lalabas ito. Lalabas ito. Ganito. Sino ba yung Papa na yun? Ha? Hindi pare. Hindi obispo. Kundi Papa mismo. Sino siya?
Mm-hmm.
Si Pope Eugene IV. Ha? In 11th session ito, sinasabi niya, ha? Sa Council of Florence. Kailan? Itong taon ito, 1439.
Mm-hmm.
Ito ay nangyayari doon sa Council of Basel. Tinatawag dito. Ito ay Council of Ferrara in 1438 also. It continues. Ang pinaka-importante lang dito, ang iko-quote ko dito, kapatid, nandito. I will quote direct. Ha?
Sige.
Marami itong paragraph, pero yun lang sa subject tungkol po sa tuli.
Sige, sige. Yeah, sa circumcision.
Okay? Therefore, I quote, therefore, it strictly orders all who glory in the name of Christian not to practice circumcision either before and after the baptism.
Mm-hmm.
Unquote. Sinong nagsabi? Ha? Sino daw nag-aangkin na sila ay mga Kristiyano sa pangalan ng Christianity? Ha? Not to practice, hindi sa pag-practice. Anong practice sa Tagalog?
Eh, wag isabuhay.
Huwag isabuhay ang pagtutuli. Ah, parang iglesia na rin magsalita, no? Ang pagtutuli.
Either before and after the baptism. Sino ang nagsabi? Pope Eugene IV. Kailan? In 1442. Ha? Matindi ito, kapatid. Na kung susundin, ha, kung susundin ang Christianity, dapat pala yung mga, hindi ko lang banggitin.
Mahirap eh. Baka, alam mo na, lalo na pag mga kababayan natin, mga Pilipino ang nakarinig niyan, naalala mo ng mga bata pa tayo.
Baka banggi, oo, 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 oo.
Kapag ka,
Ang tunay palang Kristiyano ay mga matindi.
oh, hindi, naalala mo yung mga kabataan natin pagka hindi ka nga,
Oh, ha? Ah, yun.
ayun.
So, yun ang bigyan natin ng pansin.
Yun ang bigyan natin ng pansin.
Na pag Muslim ka, ang tanda ay tuli.
Tuli. Yun.
Pag ikaw ay Kristiyano, eh, huwag banggitin.
Ang tanda ay, oh, yun, yun.
Dapat pala kung tunay ka ng Kristiyano at tuli sila ngayon, ang gagawin, papasok sa ospital at magpatahi.
Oh, para maging Christian ay, Yan.
Dahil ang tunay na Kristiyano ay hindi. So, maraming salamat mga kapatid. Susundan lang ninyo itong kabanata na ito. Mai-enjoy kayo kung ano po ang Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.